Dalawa pala yung pasyente ron. Yung pasyente na yon ay mag-asawa pala. Italikod mo na ako dun sa asawa ko. Ayokong makita siyang inilalagay sa ataol. Yon, kamusta kayo mga kamorgue? Muli ay nagbabalik ang inyong embalsamador. <laughs> Dahil meron po ulit akong ibabahagi o ikikwento sa inyo. Dahil sa matagal na nga rin po akong embalsamador at sobrang dami ko na rin nakakasalamuhang pamilya o mga namatayan na pamilya. Kaya nakikita ko yung mga nagiging istorya nila na halos hindi ko na mabilang sa dami. Pero bago tayo magpatuloy sa mga hindi pa nakafollow at sa mga bago kong manonood, baka naman. At ako'y naglalambing din sa inyo dahil meron rin po akong YouTube channel. Ang pangalan ng aking YouTube channel, Ka Morgue. Kaya ako'y naglalambing, baka naman po pwede kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. At sa mga dati o sa talagang mga nanonood sa akin, muli ay salamat po ng napakarami sa inyo. Talagang hindi nawawala ang pagsuporta po ninyo sa akin. At para lagi kang updated sa mga video po na ginagawa po natin, araw-araw ay may upload po akong mga video. At yung mga ganitong klase ng mga video o yung pagkikwento ko ng mga nagiging karanasan ko sa loob ng morgue, ikinikwento ko po yun o ina-upload ko dito sa Facebook tuwing alas singko ng hapon. At kung may nakikita man kayong ibang mga video ko, yung mga reels, sa maghapon yun. Pero karaniwan talaga, para lagi kayo maging updated tuwing alas singko po ng hapon, ako nag-a-upload sa aking Facebook page na Ka Morgue Official. So ito na nga yung kwento natin. Ito yung mga panahon na lumaganap yung nakamamatay na sakit. Alam nyo na kung ano yon. Year twenty twenty hanggang year twenty twenty-one. Kasagsagan nun na talagang halos wala kaming pahinga, na hindi kami nakakauwi sa bahay namin dahil sa punerarya na kami nakatira sa sobrang dami ng kinukuha namin. So eto na nga, pinuntahan kami sa likod o doon sa tinutulugan namin para sabihin na meron daw kaming kukunin na patay na yun ay may sakit na nakakahawa. Alam nyo na kung anong sakit yun. At ang magiging proseso po sa kanya na gagawin daw ay diretso libing. Kaya kami, isinaayos na namin yung mga isusuot naming kagamitan at sinakay na rin namin yung ataol na gagamitin sa patay na kukunin namin. De eto na, naisakay na namin, bumiyahe na kami sa lugar na pupuntahan namin at yung lugar nga na pupuntahan namin medyo malayo rin. Pagdating namin dun sa lugar, iginaid kami ng isang tao, parang katiwala ata yun nung may-ari ng bahay o nung namatay, na kailangan daw sa mismong likod ng bahay namin sa idaan o doon sa may kusina para mas madali naming mailabas kasi yung harap daw nila terrace yung kaya lang maliit, kaya mahihirapan daw kaming ilabas dahil dalawa lang din kaming kuku- kumuha nun. E di eto na, naipark na namin yung sasakyan, kinuha na namin yung ataol, ipapasok namin sa loob ng bahay at doon kami pinapunta sa mismong sala dahil yung sala pala, yun ang ginawang kwarto nung patay na kukunin namin. Di eto na, buhat-buhat namin ataol, papasok na kami nung kasama ko. Pagpasok namin sa mismong sala, nagulat ako. Bakit? Kasi dalawa pala yung pasyente ron. Yung pasyente na yon ay mag-asawa pala. Pero yung babae ang naunang bawian ng buhay. Doon sa pinasukan namin, unang mo madadatnan yung babae.
Doon sa may gawin naman na yon, andun yung lalaki. Alam mo ba nung sinabing pwede na namin kuhanin yun, nanginginig ako. Hindi naman sa takot. Alam mo kung bakit? Dahil naaawa ako dun sa matandang lalaki. Yung tingin ko sa kanya, ya, nahihirapan siya sa sakit niya. Makikita mo naman kasi sa reaksyon ng mukha yun eh. Nahihirapan din siyang tanggapin yung pagkawala ng asawa niya. Hindi rin siya makagalaw dahil sa may edad na nga, hirap na siyang gumalaw eh. Alam mo kung ano yung pinagawa niya dun sa taong nakatabi sa kanya o yung pinaka nagbabantay sa kanya? Ang sabi niya, pati itagilid mo ko, italikod mo na ako dun sa asawa ko. Ayokong makita siyang inilalagay sa ataol. Alam mo Kamorgi, ako matigas ang puso ko. Immune na ako sa ganyang mga pangyayari dahil sa dami ng mga nahawakan kong patay. Pero nung time na yun, alam mo ba talagang nanginginig ako? Gusto ko mandamayan yung matandang lalaki, kaya lang wala naman akong magagawa. Talagang tititigan mo lang o pagmamasdan mo lang kung ano yung reaksyon niya. Hanggang sa inilagay na nga namin yung babae sa loob ng ataol, tinakpan na namin. Alam mo yung pag-iyak na wala talagang tunog. Yung halos balikat lang ang gumagalaw sa kanya. Nagigets mo? Ganon yung nakita ko bago namin buhatin palabas yung asawa niya.
Ilang pung taon na silang magkasama. Pero dahil sa hindi natin maiiwasan na paglayuin tayo ng kamatayan, kahit na talagang masakit, kailangan nating tanggapin.
Ito hindi to kwentong barbero. Totoo yung mga sinasabi ko sa inyo na yan. Isipin mo naman kasi nasa otsenta ng mahigit yung mag-asawa. Hanggang sa binuhat na nga namin yung ataol, pasakay ng sasakyan, hanggang sa nagpaalam na kami doon sa nag-guide sa amin na aalis na kami. Bilang turing nyo naman sa akin na isang content creator o vlogger, hayaan nyo na makapagpayo ako sa inyo kahit papaano, kahit sabihin yung bata ako sa inyo o mas matanda ako sa inyo, na sana hanggat kasama natin yung mahal natin sa buhay, ipakita natin yung pagmamahal sa kanila. Sa papaanong paraan, oo, hindi lahat tayo showy, di ba? Hindi natin na ipapakita yon. Pero napakaraming paraan para maipakita mo na mahalaga sa'yo yung tao. Kaya dumating man yung panahon ng pagpanaw o papaghiwalayin man na kayo ng kamatayan, yung alaalang iiwanan ng bawat isa, yun ang hindi ninyo makakalimutan habang buhay.